Bullfrog.
Ang laki niya mga kaidol, oh, kasing laki ng kamao ko. Oh, ang kamao ko mga kaidol, ito na. Itatabi ko, kasing laki talaga ng kamao ko. At hindi man lang siya umiwas or tumalon, papalayo. Parang dito lang siya palagi mga kaidol. Oh. Yeah, parang malaki ang kanyang tiyan mga kaidol. Oh. Parang nagdadala ng tao talaga ito. Oh, mga kaidol, oh. Malaki siya. Oh, hawakan ko mga kaidol. Oh. Mga parang ang taba niya, ang taba, oh. Laki mga kaidol. Oh. Oh. So parang kumbaga sa ibang tawag yung iba, kahalintulad ng American Frog, American Frog. Kadalasan nakikita sa mga yung may tubig nakalublob dito siya sa ano, garden ko mga kaidol, oh. Oh, laki mga kaidol, oh. Oh, buhatin ko mga kaidol, oh. Oh. Uy. Oh, to, uy, tumakbo. Tumakbo siya mga kaidol, oh. Tumakbo mga kaidol at nag-ihi pa sa akin mga kaidol. Oh. Ito. Ang lakas ng tumalon mga kaidol. Ang lakas ng tumalon. Hindi ko pa natapos ang aking pag ano, tumalon ng malakas mga kaidol. Oh, tura mga kaidol, oh. Ang bilis tumakbo mga kaidol. Daig pa niya ang ano, aso. Iwan ko kung saan na yun mga kaidol. Pero kung saan man yun, okay na yun mga kaidol. Tura. Kaidol. Kasing laki mga kaidol. Ang bilis talaga mga kaidol ba. Hayaan na natin siya mga kaidol kasi muhay naman siya ng ano, tahimik. Tumalon, ang lakas ng mga kaidol. Naiihan pa ako. Naiihian ako mga kaidol. Kung baga nahian ko sa bullfrog. Hayaan natin. Ang dami ng ihi niya. Oh, naiihian ako dito mga kaidol. Oh, sa short ko. Ay nako talaga. So hanggang dito na lang. Babalik yun dito siya sa area na ito mga kaidol. Dito siya matutulog. At ako ay magpatuloy ng paglilinis. So hanggang dito na lang ang aking video. Maraming salamat sa inyong panonood.